Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga 59. Welcome back to my channel. Sa video ito mga 59 ay magsishare naman tayo ng kunting kaalaman at idea sa ating mga 59 kung paano nga ba gumawa ng report regarding sa shoplifting or shoplifter. Okay? So siyempre mga 59, umpisahan kagad natin yan pagtapos itong aking intro. So yun mga 59, siyempre kung bago ka lamang po sa aking channel, ay inanyayaan po kita na mag-subscribe at pakihit mo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod ko pang i-upload. Okay? So yung mga 59, before ko po ipakita sa inyo ang report na ginawa ko, so magsishare muna ako ng konting idea kung paano nga ba ang proseso just in case na maka-encounter tayo or makahuli tayo ng shoplifter, no? So siyempre halimbawa mga 59, ikaw ay nakapwesto sa isang shopping center or shopping mall or sabihin na natin ang grocery area, no? So marami po ang shoplifter po dyan, okay? So halimbawa po ay meron tayong na-encounter na ganun. So ang first step po natin, of course, is i-hold po natin yung tao, okay? So tandaan po natin yung mga 59, kahit na sila po ay magnanakaw, sila po ay shoplifter, meron po silang karapatan, okay? So unang-una po doon is bawal po natin silang saktan, okay? So kailangan po hindi sila magkaroon ng galos or anumang pasa sa kanilang katawan. Not unless po kung talagang lalaban siya or meron siyang panaksak or deadly weapon na atakihin po kayo nung sinatan ninyo. So siyempre, kailangan din natin depensahan ang ating sarili. Okay? Pero kung kusa rin naman siya sasama, no? Or hindi naman siya manlaban, so much better po, no, na hindi natin ay idadaan sa dahas, no? So hindi po natin sila pwede saktan. Okay? So siyempre, unang-una mga 59, hold natin yung tao. Okay? Then mag-conduct tayo ng body frisking, no? Halimbawa, nakita natin siya na sinuksok sa bulsa niya, or nilagay sa bulsa niya yung isang items, no? So siyempre, bago natin i-hold, make sure muna natin na makalagpas na siya sa counter, no? Para ma-sure talaga natin na hindi niya binayaran yung items, okay? So doon na po tayo mag-conduct ng body frisking, okay? So tandaan niyo po mga 59, kapag babae po ang shoplifter, so kailangan po babae rin po or lady guard din po ang mag-frisking sa kanya, mag-body frisking. Hindi po tayo pwede na mga 59, no, na lalaki, no? So siyempre, habang gagawa tayo ng body frisking or nagka-conduct tayo ng body frisking, much better po na video natin or picture natin, no? Para kahit papaano meron tayong reference, no? So Kapag nag-body frisking na tayo at na-discover natin positive nga yung items, so pangalawang steps po natin is i-coordinate po natin or tawag po natin sa ating commanding officer or sa ating OIC, no? Para si OIC na ang mag-assess dyan. Okay? So next po, next step is dadalhin po natin yung shoplifter sa security office for initial investigation, no? Siyempre, kukuha na natin siya ng kanyang personal details, no? At siyempre, before natin siya i-turn over sa barangay o sa police, no? Siyempre, kailangan makuha muna natin. Siyempre, para nga sa gagawin nating report, okay? So, siyempre, pag andun na sa security office at nakuha na po natin lahat ang ating kailangan na details sa tao na yon, no? Sa shoplifter na yon. So, immediately po ay i-turn over po natin siya sa barangay or police, no? Kasi mga 59, tandaan po natin, hindi po natin pwedeng i-detain ng matagal, no? Na umabot ng 12 hours pa taas yung ating nahuling shoplifter, no? Kasi pwede po tayong kasuhan dyan ng illegal detention. Okay? So, tandaan po natin yan mabuti mga 59 para kahit papano hindi tayo mapahamak, no? Kasi sabi nga nila, tayo na yung nakatulong, tayo na nakahuli, tayo pa ang makukulong. Okay? Di ba? So, dapat ingatan po natin mga ganyan, 59. Okay? So, ang tanong 59, paano po kung minor de edad yung ating nahuling shoplifter? So, doon po tayo dapat mag-ingat mga 59, no? Kapag minor de edad yung shoplifter na mahuli natin. So, make sure na hindi talaga siya magkaroon ng galos o pasa sa katawan before natin i-turn over sa barangay or sa police, no? Kasi siyempre, pwede tayong balikan yan. Kumbaga tayo na ngayon nakatulong, tayo pang mapapasama, no? So, kailangan maingat po tayo dyan mga 59, no? So yun mga 59, siyempre pag kumpleto na yung ating mga detalye at regarding doon sa pagnanakaw niya, so regarding sa shoplifting na yon, so siyempre doon na tayo maggagawa ng report. Yun ang gagamitin natin para gumawa ng report, no? So kahit Tagalog mga 59 yung ginawa nating report, so much better po yun na kahit papano ay ma-express natin ng maayos, no? May paliwanag natin maayos. Kasi si OIC na rin naman ang bahala dyan na gagawa ng kanyang version ng report niya. At siyempre magiging attachment lamang po ang report na ginawa po natin ng mga ordinary security guard, no? So si OIC po ang magpa-finalize niyan. Okay?
So ngayon mga 59, nandito na yung ginawa kong halimbawa ng report regarding sa shoplifting, no? So Tagalog version tayo mga kasama, no? Para mabilis nating maunawaan, no? At siyempre, hindi naman po bawal gumawa ng report na Tagalog version. So Kung yan po ang paraan para ma-express natin na maayos yung ating nais ipahiwatig, no? So, mas mainam pa yun ng Tagalog, at least ma-express po natin ng maayos, okay? Kasi mga 59 sa mga ordinary security guard, yung report ninyo, i-attach lang naman yan ni OIC sa kanyang final report, no? So, gagawa si OIC ng report niya based doon sa ginawa niyong report, no? So, magiging attachment lang po yung report natin, okay? So, siyempre, unahin po natin 59 sa taas yung pangalan ng ating agency, okay? Next po yung pangalan ng ating pwesto kung saan tayo naka-duty. And of course, yung address, no? Okay? So, unang-una, sa taas malagay natin yung petsa para kay idinaan kay paksa, no? So, dahil Tagalog version nga tayo, siyempre Tagalog din yung gagawin nating format ng report dyan, no? Okay? So, yan, halimbawa sa petsa, March 20, 2023, no? Yan. Para kay, so siyempre i-address natin yan sa ating detachment commander, okay? So, para kay, halimbawa, is Dimakulangan Edgar, detachment commander, okay? So, dyan sa idinaan kay, no? So, siyempre sa ating yung chief in charge, no? So, kumbaga, i-forward natin sa kanyang assistant, okay? So, yan, halimbawa, is Odinatoto Abner, chief in charge, okay? So, sa paksa, mga 59, pwede natin ilagay dyan, insidente ng nakawan. So, ito kasi mga 59, pwede itong spot report, pwede rin po itong information report, no? Provided na walang sangkot na talagang aksidente or walang nagkaroon ng problema na meron nasaktan or na injury, no? So, pwede sa information report or spot report, no? Okay? So, yan, no? Halimbawa lang yung mga 59, insidente ng nakawan dyan sa ilagay natin sa paksa, no? Okay? So, siyempre, yan sa paksa, dyan mo ilalagay kung ano talaga yung tungkol sa report mo, kung ano yung nais mong iparating, no? Regarding sa iyong report, okay? So, dahil Tagalog tayo mga 59, lagay natin sa baba. Pag alam naman natin na i-address natin kay OIC, so automatic lalagay natin dyan Ginoo, okay? So, ito lang, halimbawa lang ito na senaryo mga 59, no? Ginoo, nais ko pong iparating sa inyong butihing tanggapan ang pangyayari noong bandang alas 3 ng hapon, ika-20 ng Marso taong kasalukuyan. Okay? Habang ang inyong lingkod ay nagpapatrolya sa loob ng grocery area, ay mayroon akong napansin na kahina-hinalang kilos ng isang customer. Okay? Kaya agad ko siyang minanmanan at hindi naglaon ay bigla niyang kinuha ang 3 pirasong tsokolate, Snickers, no? So lagay natin yung brand, okay?
At isinilid sa kanyang bulsa. Yan. Okay? So, ang nasabing suspect ay patuloy kong tiniktikan sapagkat patuloy pa rin siyang paikot-ikot sa loob ng grocery area. Okay? Okay? Subalit hindi naglaon ay lumabas na siya sa counter at hindi niya idineklara at binayaran ang nasabing tsokolate na nakalagay sa kanyang bulsa. Okay? Kaya minabuti kong abisuhan ang aking kasamahan na si SG Alerto na nakatalaga sa customer exit area para hindi tuluyang makalabas ang naturang suspect. Okay? At agad ko pong nilapitan ang suspect at inusisa. At napag-alaman namin na positibo nga ang tatlong tsokolate, Snickers, sa bulsa ng nasabing suspect na si Mr. Ernesto Manloloko. Yan. 27 taong gulang at kasalukuyang nakatira sa number 69 Kawatan Street, Barangay Abusado, Quezon City. Yan. So, halimbawa lang yan mga 59, no? Ginawa-gawa ko lang yan mga yan. Okay? At ayon pa sa suspect, nagawa lamang niya ang pagnanakaw sapagkat kaarawan daw ng kanyang anak na may sakit at nais lamang niyang mabigyan ng regalo at mapasaya ang kanyang anak. Okay? So, yun po yung naging dahilan niya. Kumbaga, yun po yung naging motibo niya, no? Kaya niya nagawa yung pagnanakaw. Okay? Sa baba, no? Ang pangyayaring ito ay agad ko pong ipinagbigay alam sa aking nakatalagang opisyal na si SOD Makulangan para sa karagdagang pagsisiyasat at investigasyon. Okay? So pag mayroon tayo naka-encounter na gano'n, siyempre, to-turn over natin, inform natin kay UIC. Pero siyempre, dapat nakuha na natin yung buong detalye. At of course, ay nakalagbook din po yan, no? Bukod sa report natin. Okay? So sa baba, para sa inyong kaalaman at pagsisiyasat, inihanda ni, so ilagay niyo po yung pangalan nyo sa baba at pirma. Okay? So yun lang mga 59, no? Sana kahit papaano ay meron kayo napulot na idea or aral sa aking ginawang report, no? Sa aking ginawang halimbawa ng report tungkol sa shoplifting. Okay?